Morning guys, pasyal natin si Batang Anino, ang kulit maglakad. Ala, unang baka oh. Unang oh, baka, bilis. <laughs> Takot ikaw? Takot si Batang Anino sa baka. Lakad na! Sus, anong oras pa tayo makakarating sa pupuntahan natin? Lakad! Lakad na. Huwag kang bumaba, madadali ka ng sasakyan. Huwag kang bumaba. Madadali ka ng sasakyan. Lakad! Lakad! Dito! Tatanghaliin tayo. Naglalaba pa ako. Huwag ka dyan! Ay, nako guys, kasi si Batang Anino, hindi sanay na maglakad ng ganito. Ang nilalakaran kasi doon sa bahay, kakapiranggot. Tapos pag inuwi naman doon sa ano, amin, eh nandun lang din sa ground namin. Doon lang ikot ng ikot, walang ganito kahabang daanan. Oh, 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 oh. Ikaw talaga, usisera ka talaga. Nakakita ka lang ng lalaki. Mabilis na, tatai ako. Oh, makakapunta pa kaya tayo doon sa pupuntahan natin? Halika na. Oy, very good tumae. Si Batang Anino. Very good. Dapat pala na ilalakad to. Ano, baka pagod ka na? Kung gusto mo maglakwatsa pag nasa bahay, ang tamlay-tamlay mo. O, ngayon sumusuko ka. Palakarin kita ng maghapon, tingnan ko lang. Kung mahabang mahaba. Huwag dyan! Kalsada yan! Lakad! Tanghali na, ang init na! Lumakad ka na. Bilis!
Huwag ka nang huminto, daanan yan! Mahagip ka na sasakyan. Ba't ka dyan? Si Unang naman. Ay, naku, batang anino. O, sige, babay na tayo. Paalam na tayo sa ating mga ka-channel. Paki-subscribe po ang aming channel, The Anino's Channel. Push the button po and likes and share.